Oh, andyan ka na pala. Tamang-tama yung dating mo. May sorpresa ako sa'yo.
Ano naman yan?
Ito, nagluto ako ng paborito mong tinulang manok. Happy birthday!
Talaga? Nag-abala ka pa talaga para sa birthday ko? At tinulang manok yung handa mo sa akin? Seryoso ka ba?
Oo, seryoso ako. Bakit? Hindi mo ba gusto?
Alam mo kung anong ibig kong sabihin. Sino ba ang kumikilos para sa lahat ng gastusin dito sa bahay? Gumagastos ako ng halos 10,000 kada buwan. Tapos ngayon, tinulang manok lang yung ihanda mo sa birthday ko? Wala ka man lang naiambag sa buhay ko.
Oo nga, marami kang ang ginawa para sa akin. Ako rin naman, marami din akong nagawa na para sa'yo. Oo nga, ikaw ang nagbabayad ng rent natin dito sa bahay. Pero, ako rin naman dito ang naglilinis. At sa tuwing nagkakasakit ka, wala namang ibang nag-aalaga sa'yo. Ang lahat ng ginawa ko dito, walang katumbas sa laki ng halaga ng pera. Kung ginawa ko man ang lahat ng ito, dahil sa pagmamahal ko yan sa'yo.
Ngayon, naunawaan ko na ang lahat. Isa na lang ang kahilingan ko sa birthday ko, ang mapatawad mo ako.
Eh ano pa nga bang magagawa ko? Happy birthday, asawa ko.
Ito na yung pinakamasayang birthday celebration ko. Po. Hoy, basurero, ikaw ba yung may-ari ng bahay na to?
Opo, ako po. Sino po sila?
Pwes, lumayas na kayo sa lugar na to.
Bakit naman po, sir?
Kasi i-demolish na ang lugar na ito. Dapat sa sunod na pagbalik ko dito, nag-alis na kayo dito.
Anak, pinapalayas na tayo dito sa tinitirahan natin.
Ha? Itay, saan tayo maninirahan?
Tao po, tao po.
Ano po yun, Ali?
Ah, magandang umaga po. Pwede po ba makainom? Nauuhaw na po kasi ako.
Ah, sige. Tatawagin ko lang po yung anak ko. No, no, anak! Magdala ka dito ng tubig, may isang baso. Ali, baka nagugutom na po kayo. At mayroon na pa naman natirang konting kanin at saka ulam na sardinas.
Sige po, baka pwede na rin makikain.
Tao po, tao po. Hoy, basurero, pinatawag ka ng may-ari ng lupa na to. Ah, madam, nandito na yung taong pinatawag mo.
Ali, ikaw po yung may-ari ng lupa.
Oo, kaya ko kayo pinatawag dahil gusto ko lang magpasalamat. Dahil sa inyong kabutihan, sa kabila ng inyong kahirapan, pinapakain niyo pa ako sa tahanan niyo. At dahil pumasa kayo sa aking pagsubok, hindi ko na kayo paaalisin. At bibigyan ko na rin kayo ng hanap buhay para hindi na kayo mangalakal.
Maraming maraming salamat po. Napakabuti talaga ng Panginoon.